Hello, good afternoon guys. At ito nga, paluwas naman tayo. Ah, ginamit ko tong kotse ni ate. Tagal na kasing hindi nagagamit. So paglabas na paglabas ko, napansin ko agad malambot ang mga gulong. So pinahanginan ko na lahat, all under twenty. Kaya ang lalambot kasi tagal nang hindi nagagamit eh. Chineck up ko na rin yung makina, okay naman. May langis, tubig, okay. May aircon, malamig aircon. So, ang naging ano lang ay gulong lang lumambot. Hindi nagagamit, eh, sana hindi butas. So guys, ang traffic oh. Dito tayo sa Samba, nasa one hundred sixty plus yung minutes eh. Ay, ano? Seconds. Ang tagal ng traffic dito, ang haba. Okay, ako ipaluwas na uli. Bukas na nga, sana saan kayang makakaraket.